San Jose, Barangay San Jose.
Yung buti
Dito pa sa may Purok 4 sa Barangay San Jose.
hindi siya. Hindi siya
Nakalimang bagyo tayo eh. Baka mag-traffic
Pasok po tayo para makadaan po yung mga sakyan.
Sunod lang tayo kay Mayor Vico Sotto kung malaman natin.
Mayor, ano to, barangay ang gumawa nito.
Barangay na yung nagpagawa.
Eh, meron din kasi itong nakalabas doon sa ilog na patako na parang yung clipping niya, dalawa, isang pa ganun, saka isang pa ganun. Dapat wala na doon.
Dito lahat.
Meron isang lang lang.
Okay.
Saka yung mga,
Tama yung engineer niyo. Pag ganun daw dapat.
Eh, dapat pa diretso na ho dapat sa ilog nila.
meron pa ganun din eh. Parang dalawa siya nakaganon. Isa dito.
Yun nga eh. Pahanap natin. Kasi hindi na nila alam yung...
Wala rin daw kami mga.
Pagbukas Yun nga, baka alam na, para matapos yung mga bago
Pero may, sa harapan po, may mga titles na wala na sa ano nila. Sa title nila yung ano, kung ano yung boundary, yun na talaga yung sa kanila.
Oo. Baka sa tax mapping ano na sila, baka mga... Kasi yung mga bago namin ginawa eh, hiwalay na butas.
Dapat.
Sa pinagbuhatan, separate sila.
Balak nga po namin yung mga residents dito bago maglalakayan. Talagang ililipat na namin, maghahati-hati sila ng paggawa.
Oo. Oo.
Sabi ko, mag-schedule ako. Eh, tama-tama lang naglalakad.
Papagawa na habang
Kung sakali, mas mabilis yun. Mag-ambagan na lang tayo.
Oo, yun nga po. Kaya hindi ang ginawa ko para mabilis lang din ang ginawa ko.
Willing din naman ako kahit pa
Ambagan na sila, nag-aambagan na Ganun na lang.
pag ganun, sabihan mo kami. Mas mabilis.
Kausapin ko.
Pero mas maganda siyempre, maayos natin.
Sabi yung homeowners dito, kinakausap ko na dito. Wala kaming
Aabot din ng milyon.
homeowners.
Ah, wala.
Wala ngayon, nag-establish ako ng homeowners.
Wala talaga.
Ito yung magandang unang ayusin natin yung
Oo. Oo nga. Eh, batiin mo natin. Sige, ikot ako. Oo.
Vice, ibibigay na lang ang pintura.
<laughs> Morning.
Sa mga kaibigan, nakita na rin natin dito si City Councilor Simon Romulo Tantoco na pumunta rin dito para kamustahin.
At ito nga ang ginagawa ng engineer dito sa San
Tayo rito. Oh, salamat po. Pasok lang po.
Anong dati, anong nagpapatay sa Pinareport po ako kay Sir Ed.
Oh.
Hinahanapan niya ako ng ano, ng sulat sa kapitbahay.
Colonel De Dios?
Di ba pinag-report po ako doon?
Wala naman siyang masabi sa akin.
Hinahanapan niya po ako ng sulat sa kapitbahay sa
Tanungin mo siya kung paano. Hindi naman parang, siyempre dadaan tayo sa tamang
Oo nga po yun. Ano kasi bago niya po kasi iayos yun sa agency, hinahanapan niya ako doon talaga niya ako.
Ano ba yung dahilan sa ano natin?
Sa wala po ano, bali hindi na lang po ako nakapasok. Pinare-report po ako doon, revocable ko yung
Anong pangalan?
Eliezer Ramos.
Eliezer Ramos. Sige, tanungin ko siya. Thank you. Good morning po. Good morning. Sir, papasok po. Salamat po. Sir, good morning po. Morning. Morning po. Kamusta po kayo? Morning po. Ay, picture daw. Okay. Sige po. Salamat. Thank you. Kamusta po kayo? Ayos lang. Sige po. Wake up. <laughs> Thank you. Morning. Pahinga ko muna. Sige.
Sa inyo.
Oo. Ay, good morning po.
Pero yung tinignan natin, no, subukan dito, volunteer pa rin natin. Eh, natin ko sayang, dati may tao dito eh.
Oo.
Lagi tao na tao ng city.
Oh.
Tao, bibigyan ko ng allowance ng sa atin, bibigyan.
Oo.
Siya naman ang nagme-maintain na nito.
Siya lang nag-maintain.
Oo, ayan, may mga halaman na rin. Pati yung mga gamit nila, ano, inaayos niya.
Oo.
Skin eh, no? Eh, sayang.
At least nami-maintain nyo, no?
Palitan rin, di ba?
Ganda.
Nami-maintain, no? Nami-maintain na maayos. Eh, yun sa mga sweeper ng urban garden.
Nami-maintain na ngayon. Magandang umaga po.
Okay po, bababa tayo?
Anong materyales mga
Pwede po. Kailangan muna mo masementohan para malagyan natin ng rubber.
Ito? Di, gusto mo pa ba ipa-rubberize na?
Kahit na. Kahit di na po, no?
Kahit di na, basta may ano lang.
Pantay na lang.
Oo, basta pantay. Lalaki nito sila mga bato.
Yan, kasi sila, ang yung mga taga Pro 4, sila na rin yung naglilinis.
Sige po. Oo, maganda.
Kasi sabi ko kayo na maglinis kasi ano naman eh, kahit mga anak nyo naman din ang nagkakalit.
Tayo.
Puro 4.
Graba na lang.
Marami tayo na, di ba?
Laboy, tumabi ka na, boy. Laboy, tabi ka.
Kailangan ba ng wheelchair o
Lalabas na naman namin, kukuha lang namin sa Kaya, nakaano ka na?
Pag may kailangan na lang po ha.
Pag may kailangan,
Sabihin niyo lang po kay Kap ha, pag magaling po kayo, malakas po kayo.
Maglabasan. Late na lang tayo.
Ano natin yun? Ano? Kinuha doon.
Thank you very much.
Morning po. Kumusta po kayo rito?
Eto, ganito pa rin.
Ganito pa rin.
Absent na naman si Rico.
Absent ba? Gumagawa doon sa
Naglalakad na naman ng medical assistant.
Ah,
Nagpipintura dun sa barangay si
Thank you ba? Lagi mong kinukuha yung anak ko.
Opo.
Maraming salamat ka pa.
Thank you, Nay.
O JB. Pasko na.
Pinakagwapo sa lahat.
Kuya.
Basura dito. Pero ngayon, at least wala na nagtatapon ng basura.
Oo.
Presidente
Morning, morning.
Yan po yung dating presidente ng taga rito.
Ah, opo. Kumusta kayo?
Senior.
Opo.
Yung nanay niya.
Morning. Okay lang po.
Ano yung
Oo.
Si Leo ba may sabi? Yung secretary namin, taga dito.
Oo.
Si Leo.
Oo.
Bata.
Kumusta kayo, sir? Ayos lang po. Thank you po.
Sa kanila naman problema nila pag malakas ang ulan, yung tubig sa loob ng gagaling, pero malinis.
Sa loob ng gagaling?
Sa loob ng gagaling.
Parang ano eh, may deposito sa ilalim ng lupa eh. Pagka umulan,
Oo.
Oh, so hindi rin nila alam.
malinis naman ang tubig.
Malinis naman yung tubig na lumalabas pag malakas ang ulan. Sabi ko nga rainwater eh, hindi pinapasukan.
Sumasabay
Meron palang ganun dito.
Meron. So, verify natin Ano?
Maraming ganyan sa ano, sa Kapitolyo.
Namin meron din.
Meron din pala.
Kahit saka doon sa Purok Dos, meron din yun.
Ah, ganun?
Meron din po.
Pero galing sa loob yung ano, galing sa ilalim yung tubig.
Lupa, galing sa loob. Galing sa loob. Oh, tapos malinis.
Ilalim po.
Hindi kanal kasi galing sa loob eh.
Sa loob.
Oh, deposito.
May deposito sa ilalim. Oh, may mga spring dito dati.
Oh, yung sabi ko kay Leo, pag ano, alamin natin kung paano siya.
Kung langis Anak kung langis eh, no?
Kailangan natin
Paano ba ayusin yun? Talagang
hanapin kung saan nanggagaling eh. Kasi yung doon sa kabila namin, nanggaling sa ano nila, sa Alulod.
Ah, sa alulod.
Kaya pero doon din sa ilalim, hindi sa ilalim.
Ah, naiipon.
Oh, nung nilipat yung alulod, nawala, naiipon.
Naiipon. Dito naiipon din. Ay!
Salamat po ah. Po.
Sige, Mayor. Ingat po.
Thank you.
Ingat, Kap. Kala ko bigla ka nagkakabar dito.
Kaya Morning po, sir.
Ay, dito.
Kumusta?
Ay, dito.
Hello po, hello po.
Ay, nice meeting.
Ay, opo.
Ay, kilala ko to, Vico.
Ay po. Okay po.
Kilala ko nung araw.
Sa kabilang burok.
Oo, yung dyan patay kapatid ko, nakako pa na. Payat ka, payat na payat ka pa noon. Sabi ko na, nakita ko, nanalo ko sa Sabi ko sa'yo, nanalo ka.
Opo.
Tayo sa city hall.
Opo.
Do you still remember?
Yes, mama.
Oo, yan. Kami nando.
Opo.
Kapatid kami Francis Santa Maria.
Oh, Santa Maria.
Mayor, yung looban na una mong
Yung ano ng
Pwede ba pa-hug?
meeting doon tapos
Oo.
Pwede nga eh.
Oo.
kamag-anak.
Pwede magpa-hug.
Opo.
Hug.
Opo, opo.
Kami dalawa magkapatid.
Opo, salamat po.
Ah, nalala tayo. Kamusta si Bossing?
Mabuti naman po.
Si Bossing, si Vic. Si Connie. Si Bossing. Oh, si Bossing, si Vic. Pareho kami makulit. Oo, pareho kami ano. Si Connie, Pasko si Connie.
Okay lang po. Salamat po.
Si kapatid, saka si Vic.
Opo.
Saka si
Meron po siyang bago ngayon ha.
Sino?
Sa GMA si Mama.
Ah, oo. Yung inheritance.
Maghapon.
Ay, maganda yun.
Ah, ganun ba?
Oo, inheritance, oo, napanood ko na yun.
Fans talaga. Totoong fans.
Oo, inheritance, oo, napanood na namin
Alam eh.
Ko napapanood eh.
Shining Inheritance.
Oo.
Oo, yan. Napanood namin. Oh, nandun siya.
Gustong gusto ko yun.
Ang ganda umarte ng mama mo.
Ganun ba?
Ang ganda.
Oo.
Ang ganda umarte.
Oo, kaya lang puro sabunutan dun.
Ah, ganun?
Oo, kawawa yun si ano, yung isa, yung parang apo niya, si Oo,
Sabunutan dun. Oo, pasensya ka na ha.
Parang napanood nyo na, Mayor, ha?
oo, fans namin yun. Ako, fans namin ng mami niya.
Oo.
Pareho kami makulit eh. Kasi matatanda na.
<laughs> Hindi po.
Pasensya ka na sa amin, ah. Ah.
Sige,
Sige, sige, bye-bye.
Salamat po. Thank you po.
basta kami, hindi ka mawawala.
Opo. Oh, salamat po.
Oo, basta buo.
Basta kami, ano kami, buo kami.
Thank you po. Para di tayo mahirapan, no?
Huwag mo na, oo.
Oo, hindi, huwag ka mag-alala.
Ayaw namin mag-Eusebio.
Basta straight kami.
Yung Eusebio, alam mo ba naman yun? Buong barangay namin, sa may bunga ko. Kanila lahat yun. Doon ako na, oo,
Ay, may bunga po ba kayo?
Oo, sir.
doon ako sa, ano, sa Hangkong.
Ah, okay.
Eh, ako dito.
Pero dito ako tumubo.
Ako dito sa may kasama ko si Ronald.
Dito pa rin. So, madalas pa rin kayo bumibisita?
Hindi, dahil dito ako.
Opo.
Tsaka dito kami laki.
Pero kayo dito pa rin?
Oo, dito kami laki. Pero yung ano, yung napunta mong bahay sa amin yun.
Oo.
Palabas Bolo.
Yun yung sa inyo.
Oo, yung Bolo.
Opo.
O, sige, nice meeting you.
Sige lang po, sige lang po. Salamat, salamat.
Ang apa, sana? Pasensya na.
Salamat, salamat.
Makukulit kami.
Ito, oh.
Matatanda.
Ito, ano lang po, inaspaltohan lang natin, ha?
Kita nyo naman talaga. Pati yung pelikula ni ano, ni Ma'am Connie, alam na alam ng mga oldies.
Punta nyo, balik ko TV.
Hindi po talaga tawag, Mayor.
Maganda nga po eh.
Oo, hindi. Dati pa. Kasi nung bata pa kami noon.
Maganda na po yan.
Yun po talaga dating tawag talaga.
Ano?
Basa po yung pintura.
Basa yung pintura!
Maganda po. Basa po yung pintura.
Basa po yung pintura rito sa right side.
Tita, basa ko ah, basa.
Okay, salamat. Bye.
Ingat po kayo. Una na po kayo.
Papanoorin ko yung kay ano.
Thank you, tita.
Oo, sige.
Basa.